Tila hindi nababahala si Speaker Martin Romualdez sa tila panlalamig ng Senado kaugnay ng pagsusulong ng Charter Change. Umaasa pa rin ang liderato ng Kamara na magkakaisa ang dalawang kapulungan ng Kongreso upang maamyendahan ang saligang batas sa ikalalago pa ng ekonomiya ng Pilipinas. Tugon ito ng Speaker nang tanungin matapos tutulan ng Senado ang People's Initiative para sa Cha-Cha. Naiulat din na dahil sa inisyatibo, maraming senador ang hindi na interesadong suportahan ang Resolution of Both Houses No. 6.
That is also the right, di ba? Eh, sa kanila naman din yan kung anong sasabihin, di ba? That is the freedom of expression. I respect always the opinion of others. I may not necessarily agree. I'm ready to work with them hand in hand. As I said, we are ready to embrace the resolution of both houses. And I'm already telling everyone here that this is a welcome development if the House and the Senate can work together in unity, because that has always been the message of the President.
Inihayag naman ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda na naabot na ng mga nagsusulong ng People's Initiative o PI ang 12% ng mga kinakailangang pirma sa buong bansa kaugnay ng isinusulong na pag-amyenda sa 1987 Philippine Constitution. Gayun din ang 3% na kailangang pirma sa bawat distrito.
We have already reached the mandate of the people. So the Constitution should operate as provided.
Aniya, susunod na rin ang paghahain ng petisyon at kinakailangang i-validate ng COMELEC ang mga isinumiteng lagda. Sa kabila naman ito ng pinirmahang manifesto ng mga senador na tumututol sa panukalang People's Initiative at magkasamang pagboto ng Senado at Kamara sa pag-amyenda sa saligang batas. May tugon naman ang mambabatas sa mga alegasyon laban sa People's Initiative Campaign.
Madali naman po talagang mag-name calling, di ba? Pero yung 12.1% of the population that signed on, I think masyado naman mababaw tingin mo sa mga taong ganun. Hindi mo basta-basta mapapapirma yun.
Samantala, naniniwala naman si Albay 1st District Representative Edcel Lagman na naging dahilan ng pagtatalo ng Kamara at Senado ang usapin ng Charter Change o Cha-Cha. Ang Korte Suprema rin anya ang dapat magresolba sa usapin kung dapat bang pagbotohan jointly o separately ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang pag-amyenda sa saligang batas. Giit nito, dapat mamagitan na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. upang makahanap ng solusyon at nang mapagtuunan na ng pansin ng executive at legislative departments ang krisis sa ekonomiya, food security, inflation at iba pang suliraning kinakaharap ng bansa. Binigyang diin naman nitong hindi dapat sisihin ang 1987 Constitution sa mga krisis na nararanasan ng bansa kundi ang mga palpak na polisiya, tagilid na pagpapatupad ng batas, katiwalian at iba pa.
Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.